Diablo number one! Ngayon po muna natin ang sponsor para sa atin po ng Diablo. Magingay para sa Diablo!
Bang like Diablo, scream like a bomb when the smoke clears. I'm the calm before the storm. Boom, boom, let the city shake. Legends are born in the fire we make. Kagawad Lem, yeah, remember the name. On the edge of the chaos, I'm burning the flame.
Muna. Ito na.
Mag-intro lang ako, papatay nga ng music. Mga kapatid, bago po mag-ati, bago, bago po mag, ah, pumunta po sa kabilang event po si ating Cap Kevin. Tunghayan po muna natin ang sponsor para sa atin po ng Diablo. Magingay para sa Diablo! Ito po, sponsor lang po ito ng ating minamahal na Diablo, uh, Baret Pyro. Maraming maraming salamat po. Mag-celebrate po tayo para po sa Fiesta ng Lazaro ng Ina ng Buhay.
Thank you, thank you.
Magingay!
Thank you. Committee, pagod na.
Comedy wala!
Yung committee.
Men, videoan ko pa. Men, videoan ko pa yan.
Hello, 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 hello. Hello. one thousand rounds, five, uh, five star puno, galing po sa Diablo by, by, by Baret, Baret Pyro. Magingay guys!
Thank you, thank you. Habang palakpakan dyan.
Wala pong ano, may lighter dyan. Lighter, lighter. Lighter. Ki, hindi mo na Ki. Okay po.
Gets nyo.
Maraming maraming salamat po.
Suportahan nyo, suportahan nyo.
Tumayan po natin, Diablo. Five star puno. Let's go.
Lighter, lighter.
Pwede po ba makahingi, makahiram na lighter?
Sino may lighter mo?
Sino may lighter, guys? Sino may lighter? Ayan, yan, yan, yan. Guys, dito lang po yan sa Lazaro. Magingay, layo po para po sa piyesa na Lazaro. Asan na yung ano?
Men, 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 men.
Happy Fiesta!
Okay!
Yan ang buhay! Diablo! Number one! Thank you, thank you po!
Happy Fiesta po! Maraming maraming salamat!
Happy Fiesta Ina ng Buhay! Thank you!
Kap Kevin! Maraming salamat po sa papremyo po. Maraming
Remember the name. On the edge of the chaos, I'm burning the flame.
Asan na yung ano?
Happy Fiesta!
Fiesta!
Thank you, thank you po!
Happy Fiesta po! Maraming maraming salamat!
Happy Fiesta Ina ng Buhay! Thank